Umaasa ang Pilipinas na pipirma ito sa isang defense pact sa pagitan ng Japan sa susunod na linggo sa isang security talk. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Nakatakdang magkita sina Japanese Defense Minister Minoru Kihara at Foreign Minister Yoko Kamikawa sa kanilang Philippine counterparts sa Manila sa Lunes, July 8, 2024. Ang Pilipinas at Japan ay matagal ng kaalyado ng Estados Unidos. Pinalalakas ang ugnayan nito sa gitna ng tensyon ng Pilipinas at China. Umaasa ang Pilipinas sa panahon ng pagpupulong na ito upang lagdaan ang RAA o ang Reciprocal Access Agreement. Ito ang sinabi ng hepe ng militar na si General Romeo Brawner sa mga mamamahayag. Mahalaga ang RAA dahil ito ay magpapahintulot sa mga puwersang Japan, lalo na ang mga troops nito na pumasok sa ating bansa upang magsagawa ng pagsasanay sa atin. Maari ding magpapahintulot sa ating mga tropa na pumunta sa Japan upang magsanay doon. Ang Pilipinas at ang bansang Japan ay nagsimulang pag-usapan ang kasunduan noong Nobyembre. Ang kasunduan ay lilikha ng legal na batayan para sa mga bansa na magpadala ng mga tauhan ng depensa sa teritoryo ng bawat isa para sa pagsasanay at iba pang operasyon. Nilagdaan ng Tokyo ang mga katulad na kasunduan sa pag-access sa Britain at Australia sa mga nakaraang taon. Ang Japan na sumalakay at sumakop sa Pilipinas noong ikalawang digmaang pandaigdig ay isang nangungunang nagbibigay ng tulong sa pag-unlad ng ibang bansa, kagaya ng sa Timog Silangang Asya, at isa ring tagapagtustos ng kagamitang panseguridad. Sumang-ayon ang Pilipinas noong Mayo na bumili ng limang 97-meter Coast Guard patrol ships mula sa Japan sa isang deal na nagkakahalaga ng higit sa $400 million. Ang mga pinuno mula sa Japan, Pilipinas at Estados Unidos ay nagsagawa ng kanilang unang trilateral summit noong Abril na naglalayong palakasin ang ugnayan ng depensa. Ginanap ito kasunod ng four-way military drills na kinabibilangan ng Australia sa South China Sea. Inaangkin ng Beijing ang halos buong South China Sea, isinasantabi nito ang mga nakikipagkumpetensyang bansa sa Timog Silangang Asya, kabilang ang Pilipinas. Isang internasyonal na desisyon na nagsasabing walang legal na batayan ang paninindigan ng China.
Ang matagal ng alitan sa teritoryo sa pagitan ng Pilipinas at China ay sumiklab noong nakaraang buwan noong ang mga tauhan ng Chinese Coast Guard na may hawak na kutsilyo, patpat at palakol ay pumaligid at sumakay sa tatlong bangkang pandagat ng Pilipinas sa panahon ng isang resupply mission sa Second Thomas Shoal sa Spratly Islands. Ito ang pinakaseryoso sa ilang lumalalang komprontasyon. Ngunit iginiit ni Brawner na ang militar ay patuloy na magsusuplay sa malayong outpost. Ilang tropang Pilipino ang nakaistasyon sa isang rusty warship na sadyang nakaground sa Second Thomas Shoal noong 1999 upang igiit ang pag-angkin ng Pilipinas sa lugar. Pagkatapos ng marahas na sagupaan ay iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos sa militar na bawasan ang tensyon sa pagitan ng China. Hindi papayagan ng Pilipinas ang China na gawing teritoryo ang lugar natin. Iginiit na dapat magbayad ang Beijing ng 60 million pesos para sa pagkasira ng kagamitan ng Pilipinas noong Hunyo. Salamat sa panunood mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.